Ngayon, hinahanap natin ang sasakyan ng pulis na lumubog sa tubig gamit ang tulong ng isang higanteng magnet. May nararamdaman akong malaki. Naku, hindi kapani-paniwala yan. Grabe, buong sasakyan ng pulis yan. Kaya gagamitin natin ang higanteng magnet ko para dyan. Kamusta mga mahal kong manonood at subscribers? Ako si S L A V at welcome sa panibago pakikipagsapalaran sa magnet fishing. Ngayon, narito ako kasama ang aking higanteng magnet. Naghahanap ng mga makikita. Pero maaaring konektado ang mga makikitang ito sa totoong habulan ng pulis. Oh, doon sa banda roon, nagkaroon ng totoong habulan ng pulis. Kaya hinahabol ng sasakyan ng pulis ang mga sasakyan ng mga bandido. At ayon sa narinig ko, nahulog ang sasakyan ng pulis dito mismo, sa ilalim ng tubig. Kaya baka ngayon ay makahanap tayo ng ilang piraso o mga bagay o anumang maaaring konektado sa habulan na ito o sa pagtutugis na ito. May nararamdaman ako sa magnet ko. Tingnan natin ang nakuha natin. Oo, may nakuha tayo. Iyan ang una nating nakuha. Ano kaya yan? Grabe, isang karatula yan. Isang karatula sa kalsada ito at baka may nakuha pa tayong iba. Oo, astig, tingnan mo yan. May nakuha tayong mga tornilyo at tingnan mo kung gaano kalaki ang kawit na ito. Isang kawit ito para sa pangingisda. At ang laki niyan. Ano kaya ang nasa kabila? May ilang tornilyo, ilang pako. Wala akong pakialam dyan, pero napaka-interesante ng natagpuan na ito. Totoong karatula ito sa kalsada. At tingnan mo, medyo baluktot ang karatula kaya nasira na ito. Baka nasira ito ng sasakyan na nahulog dito sa ilalim ng tubig. Kaya itong karatula ay nakatayo. Halimbawa, parang ganyan. At yung driver ng sasakyan ay nabangga ang karatula at sumama sa ilalim ng tubig kasama ang karatula. Ituloy lang natin ang paghahagis ng magnet. Tingnan mo ang higanteng magnet ko. Ang laki nito at marami na kaming naging adventure gamit ito. Kaya kung mahilig ka rin sa magnet fishing tulad ko, huwag kang mag-atubiling mag-subscribe sa channel ko ngayon at i-like mo na rin, syempre. Oh tol, may nararamdaman ako. Oo, may nararamdaman akong bagay sa ilalim ng tubig at parang mabigat ito. Oo, medyo nakaka-interest yan. Malaki itong bagay na to. Malaki at mabigat itong bagay na to. Nararamdaman ko na may parang kapit doon sa ilalim ng tubig at medyo mahirap tanggalin yung bagay na yun doon. Grabe ang bigat nito. Uy, tingnan mo tong mga bula. Wow, ibig sabihin may nakuha na tayo. Uy, may nakikita akong itim.
May nakikita akong itim doon. Ano kaya yon? Grabe, umaalis na! Umaalis na! Hindi, hindi! Parang may nawala sa akin. Grabe, may nawala sa akin. Pero siguradong sigurado ako na may naramdaman ako doon sa banda roon. Sige, tingnan natin! Tingnan natin! Oo, nararamdaman ko ulit! Tingnan mo, tingnan mo. Itong itim na bagay. Itong itim na bagay lumalabas na naman. Naku, oo, oo, oo. Nararamdaman ko ang kapit. Nararamdaman ko. Ay, grabe. Ay, grabe, ano yun? Ay, grabe. Hindi, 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 hindi. Bumalik ka. Hindi, hindi, hindi. Sige na, sige na, sige na. Halika dito. Sige na, sige na. Paano ito nangyari? Oh, yan ay sirena ng pulis. Sigurado akong totoo itong sirena ng pulis. Isang daang porsyento. Halika na, lumapit ka rito. Grabe ang laki nito. Kailangan ko talaga. Oo, oo, ako. Ah, tara na. Oh, akin na to ngayon.
Grabe, grabe, grabe.
Tingnan mo yung bagay na yan. Totoong karatula ng pulis ito. Grabe. Alam mo ba kung anong ibig sabihin niyan? Ibig sabihin, totoo lahat ng kwento tungkol sa habulan ng pulis at pagtugis ng pulis. Ibig sabihin, nasa ilalim ng tubig ngayon ang sasakyan ng pulis. Pero ang nahanap lang natin ay yung sirena, di ba? Kaya pwede pa tayong makahanap ng ibang parte ng sasakyan ng pulis. Pero grabe talaga itong natagpuan natin. Totoong sirena ito ng pulis. At baka medyo illegal ito. Siguro dapat tawagan ko ang mga pulis. Anong palagay mo? Huwag mahiyang isulat ang komento mo. Pero ang gusto ko talagang gawin ngayon ay alisin lahat ng matutulis na bagay na ito mula sa magnet at subukang ihagis ulit. Para makahanap pa ng mas marami, inihagis ko na ang magnet doon. Piliin natin ang parehong direksyon. Oh, parang ganyan. Sige, subukan natin. Oh, nararamdaman ko ulit ang isang bagay. Kaya baka nandyan mismo sa ilalim ng tubig ang kotse ng pulis. Kaya subukan natin. Oh, napakabigat niyan. Grabe naman. Napakahigpit ng kapit.
Kaya
Hindi ito basta-basta gumagalaw. Kaya malaki at mabigat talaga yon. Baka buong sasakyan ng pulis pa yon. Ano sa tingin mo? Isulat mo ang iyong mga komento. Posible kayang makuha ang buong sasakyan mula sa ilalim ng tubig gamit ang higanteng magnet? Ano sa tingin mo? Huwag mag-atubiling magkomento.
Pero
Sa ngayon, talagang nararamdaman kong ito ay
sobrang bigat.
na bagay. Ito ay
Napakabigat.
hindi, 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 Diyos ko! Sa ngayon, mga kaibigan, medyo natatakot ako na baka mabitawan ko ito. Kita nyo, may magandang tension tayo, maganda ang lubid natin, pero pwede ko pa ring mabitawan kasi sobrang bigat talaga. Kailangan ko pa ng isa pang bagay para dyan. Kaya para mailigtas ang nahuli na natin, kailangan kong gamitin ang likod ko. Punong-puno ng gamit ang likod ko sa paghahanap ng magnet. Halimbawa, ang kawit at triple na kawit ay matinik at magagamit natin. Pero sa ngayon, kailangan natin ng triple magnet. Mga pare, tingnan niyo yan. Totoong triple magnet ito. Kaya hawak ko ang singsing at tatlong magnet ng sabay. Kaya pwede natin itong gamitin para mailigtas ang nahanap natin. Itong triple magnet ay napakalakas. Kaya gamitin na natin ito ngayon. Pareho lang ang prinsipyo. Kaya ihahagis natin ang triple magnet doon. Kapag naramdaman ko na ang pangunahing lubid ko, saka ko ito gagawin. Makikita natin ngayon na mahigpit na ang isang lubid habang ang isa ay hindi pa. Kaya natin baguhin ang direksyon kahit papaano gaya nito hanggang maramdaman natin ang higpit sa mga lubid ng bow. Oh, oh, ngayon nararamdaman ko na. At pwede kong gamitin ang apat na magnet, apat na magnet sabay-sabay. Sa totoo lang, ginawa ko na ito dati sa dati kong video. Pwede mong gamitin ang hint na ito para mapanood ang dati kong video. Nahanap ko ang Lamborghini, Lamborghini, yung sports car mula sa ilalim ng tubig gamit ang apat na magnet. Kaya siguro ngayon, baka mahanap natin ang police car gamit
Apat.
mga magnet.
Tara na!
Ah, hindi, hindi, hindi. Ngayon. Sige na, sige na. Nandyan pa ang magnet at triple magnet pero mukhang nawala natin ang single magnet. Ay naku, Diyos ko. Oo, nandyan pa rin. Subukan natin pareho. Oh, may nakikita ako. May nakikita ako dyan mismo. Yung itim na bagay lumalabas mula sa tubig. Oo, malaki yung itim na bagay na yon.
Wow! Ano kaya yon? Siguro ito ay parang likurang bahagi o baka harapang bahagi ng sasakyan ng pulis. Hindi ko alam. Tuloy lang natin ang pagkuha niyan mula sa tubig. Oh, nandito na. Diyos ko, Diyos ko. Tingnan mo, may isa sa kaliwa at may isa sa kanan. Nakikita natin pareho. Maaaring sasakyan iyon ng pulis. Grabe ang laki nito. Sobrang laki talaga. Grabe, grabe. Grabe. Ay! Tingnan mo. Iyon ay isang... Iyon ay isang bumper ng sasakyan ng pulis. Diyos ko, tingnan mo. Ito ang harapang bahagi ng kahit anong sasakyan ng pulis. Tingnan mo lang yan. Itim ang kulay nito at nakakabit na. Kinabit ito sa harapang bahagi ng sasakyan ng pulis. Kaya isipin mo na lang ako bilang isang sasakyan ng pulis. At ginagamit yan habang may habulan o pagtugis. Alam mo ba kung para saan yon? Para sa pagbangga. Pagbangga ng mga sasakyan palabas ng kalsada o kaya para masira sila at mapatigil ang habulan sa totoo lang. Pero tingnan mo, tingnan mo. Itong bagay na to, itong parte na to ay sobrang sira na. Sobrang sira na itong bagay na ito. Kaya siguro habang hinahabol may nangyaring mali at nasira ang sasakyan ng pulis at ngayon ay nasa ilalim na ng tubig. Pero may naramdaman akong malaking bagay doon, kaya baka natanggal ko ang bumper na to mula sa buong sasakyan. Sa palagay ko, kailangan pa nating ihagis muli ang magnet para mahanap lahat ng parte o baka pati ang buong sasakyan ng pulis. Kaya sa tingin ko, ang tamang gawin ay ihagis sa parehong lugar. Ano kaya yon? Yung tinatayang lokasyon kung saan pwedeng nandoon ang buong sasakyan ng pulis. Sige, tingnan natin. Sa ngayon, wala akong nararamdamang mabigat, pero sigurado akong may nahuli ako, isang daang porsyento. May nahuli ako gamit ang higanteng magnet ko at nararamdaman ko ito. Kaya tingnan natin kung ano kaya ang bagay na iyon. Sige. Ay grabe, hindi baril yan. Ay grabe, totoong baril ito. Ay grabe, tignan mo yung bagay na yan. Yan. Mukhang Glock ito. Oo, Glock ito. O baka hindi, di ako sigurado. Kung eksperto ka, mag-comment ka. Anong uri ng sandata ito? Pero mukhang baril ng pulis yan, sigurado ako dyan ng isang daan porsyento.
Nakita namin ito gamit ang search magnet. At ibig sabihin niyan, kailangan talaga nating tawagan ang pulis, isang daan porsyento, nasa kasamaang palad. O baka naman hindi natin dapat gawin. Ano sa tingin mo tungkol doon? Sige, ilagay natin yung bagay na yan sa iba pang mga natagpuan dito. Kaya siguro dapat nating isali ang pulis sa ngayon, o baka hindi, pero tingnan mo, astig ang lugar na to. Ang lugar na pinagtatapunan ko ng magnet ay talagang astig, kaya ayokong baguhin ang direksyon. Ituloy lang natin ang pagtapon, tingnan natin. Oo nga, oo, napakagandang lugar nito mga tol. Astig talaga dito. At may nararamdaman na naman ako. Hindi masyadong mabigat, pero sigurado akong mayroong isang bagay dyan. Sige, kailangan nating mag-ingat ngayon para mahanap natin ang bagay na nahuli natin. Sige, grabe, may nakikita tayong isang bagay. At ano? Ay, posas yun. Grabe, posas yun. Maraming takip ng bote, takip ng beer, ilang dahon, ilang tinik, at kung ano-anong basura. Walang interesting pero ito. Napaka-interesante. Totoong posas ng pulis yan. Hindi sila ganoong katanda, hindi rin ganoon kaluma. Katulad ng iba pang mga gamit gaya ng sirena ng pulis, gaya ng iba pang mga natagpuan. Nangyari lang ito mga isang linggo na ang nakalipas, baka mas maikli pa, anim o limang araw. Totoong posas ito, mga pare. Uy, ang astig niyan, gumagana pa sila. Gumagana pa rin sila. Ang astig nun, sobra. Grabe, hindi ka panipaniwala, totoong posas ng pulis. Diyos ko, anong nagawa ko? Wala akong susi. Wala akong pakialam. Kaya nga mas maginhawa pa nga itong posas, alam mo yon? Medyo komportable nga dalhin ang higanting magnet ko sa ganitong paraan. Kaya bawal ang hawakan. Hindi yung posas, bago kong pulseras yan. Kasi parang ganun ang itsura. Kaya ituloy lang natin ang paghahagis para makita pa natin kung ano pang nakatago doon. Baka makakita pa tayo ng mas maraming nadiskubre doon. Sige, oh, parang may nararamdaman ulit ako. Oh, sige, tingnan natin. Oo, mga pare. Ah, oo, sige. Ngayon, kailangan nating mag-ingat para makita kung ano yung bagay na nahuli ko sa magnet ko. Oo, ay, parang pilak yon, parang gamit sa bahay yon. Ay, parang dalawang bagay ang nakuha natin sabay. Medyo kalawangin niyang parte na yan. Baka parte yan ng kotse ng pulis, pero hindi ako sigurado dyan. Ay, Diyos ko.
Tara na! Sige, pero mukhang salamin ito sa likod. Oo, salamin ito sa likod ng kotse. Siguro ng kotse na to. Itong salamin na ito ay nakakabit sa police car at natanggal ito mula sa kotse dahil nahulog sa tubig. Anong palagay niyo, mga pare? At sa tingin ko nakita niyo ang yelo. Oh, nagmamagnet fishing kami sa harap ng yelo. Dahil nandyan pa rin. Ang tamang panahon kapag patapos na ang taglamig at dumarating na ang tagsibol. At kapag taglamig, may mga nahahanap kami sa yelo, kaya baka makita nyo dito sa yelo. At talagang kamangha-mangha ito dahil sa panahon ng taglamig. Naglalaman ito ng maraming sikreto at maraming kwento. At kung gusto mong makita kung ano ang maaari nating makita sa ilalim ng yelo tuwing taglamig, maaari mong gamitin ang hint na ito para mapanood ang buong playlist tungkol doon. Pero ipagpapatuloy kong ihagis ang aking search magnet sa lugar kung saan nahulog sa tubig ang sasakyan ng pulis. Sige, hindi gaanong maginhawa ang pulseras na ito. Baka may ideya ka kung paano ito tanggalin. Pakisulat ang inyong mga komento. Gusto ko talagang isulat ninyo ang mga komento tungkol sa bagay na iyon dahil sobrang hindi komportable para sa akin. Oo nga, dapat nating tawagan ang pulis at baka matanggal nila ang pulseras na ito. Ay, paano kung isipin nilang tumakas ako sa kulungan? Nako, parang sasabihin ko yata sa mga pulis ng ganun. Kahina-hinala ba o hindi? Ano sa tingin mo? Sige, ngayon ang misyon ko ay patuloy na ihagis ang magnet para makahanap pa ng mas marami pang mga bagay. Pagkatapos, magpapasya tayo kung tatawagin ba ang pulis o hindi. At kung nanonood ka pa rin ng video na ito, at kung gusto mo, kung na-enjoy mo ang magnet fishing, huwag mong kalimutang mag-subscribe ngayon na dahil gagawa pa tayo ng maraming magnet fishing adventures na espesyal para sa'yo. Kaya, huwag kang mag-atubiling isulat ang iyong mga komento, mag-subscribe at tingnan kung ano ang nakuha natin. Grabe, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Ano yon? Wow! Grabe mga pare. Isa pa yan sa mga nakita namin dati. Tingnan nyo, magkahawig sila. Kaya baka ganitong mga pyesa galing sa isang kotse, sa isang police car. Magkahawig sila. Interesante. At tingnan nyo, ano pa ang nakita natin? Ano yon? Hindi ko maintindihan.
Ano ito? Diyos ko. Siguro bahagi yan ng kotse, pero grabe naman. Pero ganun ba talaga? Ganun ba talaga? Para saan? Hindi ko maintindihan. Iyan ay isang kakaibang bagay. Mga kaibigan, kung alam nyo kung ano yon, huwag kayong mag-atubiling isulat ang inyong mga komento dahil sa ngayon, wala akong ideya, pero nakaka-interes itong natuklasan. Ay, grabe. Tingnan mo, ano ang nakasulat dito. Oh, L C R R. Siguro abbreviation niya ng pulis o parang ganon. Mga letra na ibig sabihin ay departamento ng pulis o parang ganon. Hmm. Babala, huwag tanggalin. Pare, di ko alam kung ano yan. Kung alam nyo, ilagay sa komento. Kaya isa na namang natagpuan at sobrang interesting ng bagay na iyon. Kaya tanggalin na natin ang mga tinik mula sa magnet. Ano? Sige, mas mabuti na yan. Sige, ituloy lang natin ang paghagis ng magnet at tingnan natin kung ano ang... Ay grabe, napakadelikado niyan. Sa totoo lang. Huwag na huwag ninyong susubukan ang kahit ano sa napanood ninyo sa video na ito dahil lahat ng ginawa dito ay isinagawa ng mga professional. Kung mahilig kayo sa mga ganitong adventure, mag-subscribe lang kayo sa aking channel, i-like ninyo at huwag kalimutang mag-iwan ng inyong mga komento. Tingnan natin ang nahuli natin. May nararamdaman na talaga ako. Ano yun? Grabe! Ano kaya yung bagay na yan? Wow! Totoo yan. Baluti. Oh, ito ay baluti para sa mga pulis dahil nakasulat dito. Diyos ko, buong baluti ito. Ito ay isang bulletproof na plato. Totoong baluti ito na sinusuot ng pulis. Grabe naman. Iyan ang isang daan porsyento na patunay na lahat ng mga bagay na ito ay konektado sa sasakyan ng pulis na lumubog sa tubig. Maganda ang video na yan, sa tingin ko. Ang dami nilang nahanap. Ngayon, ikaw na ang magdedesisyon. Tatawag ba tayo ng pulis? O hahayaang ganito na lang? Nasa iyo na lahat ngayon. Kaya, mag-subscribe ka sa channel ko. Huwag mong kalimutang mag-iwan ng like, pindutin ang notification button para hindi mo mamiss ang mga susunod kong video. At syempre, isulat mo ang iyong mga komento. Ako si Lab. Salamat sa panonood. Paalam!